Yan mga bro, mga sis, nandito na kami. Mag-aalmusal yan mo na. Maba ko siya na. Hello, Nana. Good morning.
Ano ba sa'yo? Chicken?
Alam na yun ni Inday.
Hindi, marami na dito.
Hindi, bangus ang sinabi. Ayun, bangus.
Yan. Mag-good morning naman kayo. Nag-almusal ang aking mga kasama.
Morning!
Yan. Hello, Mari. Yun ang aming pong mga kasama. Enjoy eating. Yan. Ang aming breakfast dito sa La Luz Beach Resort.
Halo-halo.
Ay, gabag. <laughs> Ikaw na, kumain ka na na? Finish na, finish? Yan. Hello, Kuya Clayton. Dandan, hi! Good morning.
May kape doon, Tito.
O, di, mag-ano ka ng kape, di. Sige.
Gumawa ka ba sa kape?
Kuha ka, di. Kape. Bangus na lang. Ayaw ko ng ano.
Chicken?
Oo, nakakasawa na. Aba, may baon pa si Inday na lipstick. Kaya pong aming manager o ang aming boss may baon lipstick. Kuha ng kape. <laughs> Oy, anong pinag-uusapan yung dalawa dyan, ha?
Pagkain.
Oh, may naano na kami, oh.
Oh, tignan mo, pati ang aking mga kumarit sila Nana, na-recruit na namin sa pagmumutya. Dito mo naman, Nana, iharap. Bakit napakalayo?
Mutya.
Yan.
Mutya ng karagatan.
Mutya ng karagatan. Mutya ni Nana. Baka magkaasawa na si Nana.
Mga anting-anting. Mutya ng ano, dagat.
Mutya ng dilis. <laughs> Kape. Siya, sige po, bye-bye po sa inyong lahat. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Maraming maraming salamat po sa 8K na view na aming subscriber. Salamat ng marami. God bless po sa inyong lahat. Bye.